Mga essential na gamit na dapat mong dalhin pagka magro-road trip. <laughs> Meron kang bagong sasakyan. Meron mga bagay na dapat kang ilagay dito sa iyong sasakyan na magagamit mo hindi lang sa iyo at sa mga iba pang motorista. Number 1 na gamit, jumper cable. Ito. Magagamit mo ang jumper cable kapag nadiskarga ang battery ng iyong sasakyan. Kailangan mo lang ng isang good battery o isa pang sasakyan para maikonekta ang dead battery sa good battery at i-jump start ito. Mag-ingat lang sa paggamit nito. Basahin ang manual sa maayos at ligtas na paggamit. Huwag niyong gagayahin ang ginawa ko. Tire inflate.
Sabi ko sa iyo eh.
Number 2, tire inflator. Ito, ang tire inflator ay isang uri ng compressor na ginagamit sa paghangin ng mga gulong. Magagamit ito kapag kulang na sa hangin ang gulong ng sasakyan mo. Panatilihin nga sa tamang pressure ang mga gulong para sa maayos na pagbiyahe. Number 3, navigation. Pwede mo na rin gamitin ang iyong cellphone ngayon kasi may Google Maps ito. Pwede mong ilagay ito, kailangan mo lang ng holder sa iyong sasakyan. At yung mga bagong sasakyan na ngayon, meron na mga naka-install na Apple CarPlay tsaka Android Auto. Number 4, spare tire. Nandito nakalagay ang spare tire namin. Dapat, spare tire nyo, ready to go. Dapat siya merong hangin. Meron na rin kasamang jack ito. Tsaka pantanggal ng gulong. Number 5, pagkain at tubig. Ganito, oh. Minsan, along the way, magugutom ka, merong walang bilihan ng pagkain. Kailangan yun. Mas maganda, meron kayong baon na pagkain. Number 6, flashlight. Mahalaga ang flashlight, lalo na pagka sa gabi, nasiraan ka, pwede mong gamitin ito. Meron kang ilaw sa pagre-repair ng sasakyan. Kagaya ng halimbawa, napalatan ka ng gulong, may ilaw ka. Lalo na pagka sa gabi, mahalaga to. Number 7, first aid kit. Ito, mas mahalaga ito. Kasi once na nagkaroon ng aksidente o yung iba pang motorista, pwede kang makatulong pagbibigay ng first aid. Number 8, fire extinguisher. Kaso wala kaming fire extinguisher eh.
No, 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 no.
Medyo may kamahalan yun. Next time, bibili ako. Ang fire extinguisher ay isang mahalagang gamit dito sa iyong sasakyan. Kasi once na minsan nasusunog ang sasakyan, mabilis mong mapapatay ang apoy.
Number 9, tools. Minsan, pagka nasiraan ka, pwede itong magamit along the road. Maraming klase ng tools pero bring the basic lang. Depende na sa'yo, kagaya ng pliers, wrench, screwdriver, duct tape, or Swiss multi-tool, at marami pang iba na makatutulong sa oras ng pangangailangan.
Sabi ko.
Number 10, payong. Mahalaga rin itong payong kasi once na umuulan, meron kang magagamit paglabas. Number 11, kumot. <laughs> Kasi minsan, pagkapagod ka na mag-drive, syempre mag-stop over ka. Kailangan mo din ito pagka yung nilalamig ka sa daan, lalo na pagka sa gabi. Ito, ako, experience ko na ito, lalo na nag-winter. Gamit na gamit <laughs> namin itong kumot na ito. <laughs> Number 12, reflector. Alam mo yung sign na may reflector na kulay pula na triangle. Yun. Yun, mahalaga din yun. Lalo, lalo na pagka ikay nasiraan sa daan, pwede mong ilagay yun as early warning device. Pwede rin ang flare. Number 13, insurance at registration ng sasakyan. Mahalaga ito kasi pagka nahuli ka na pulis, ito ang kauna-unahang hahanapin sa iyo at ang iyong lisensya.
Can I see your license, registration, and insurance, please?
Number 14, tissue or towel. Puti ba't lotion? Ano ako, magbabati? <laughs> Ingay mo, no? Number 15, cash. Kailangan mo rin magdala ng cash, hindi lang debit or credit card. Kasi minsan, mayroong mga lugar na hindi tumatanggap ng ATM, ang debit or credit card. Kaso, puta na, puro resibo. <laughs> YouTube, baka naman. <laughs> Kung meron man akong nakalimutan, pwede nyong i-share, comment down below dito sa aming Facebook page or dito sa YouTube account channel. Ngayon po, marami pong salamat ulit sa pagpanood. At tara na, let's ride na. Ayun. Ilan ang views mo sa TikTok? Wala.
3 million na.
3 million.
3M na.
Ang ganda na, autumn na oh. China oil. Okay, pack up!